Sobrang mura na ng sapatos na to, tapos sinale pa. Bagong taon, bagong sapatos para sa'yo, broski. Hi mga broski, it's me, Kyle Yves. Nandito tayo sa S M Mega Mall ngayon sa Capital kasi may fifty percent off sale sila. So, January twelve hanggang January twenty-one. Selected items ah, in-store and online ang sale ng Capital. Parang mas malaki ata yung sale dito sa Capital kaysa sa Titan. Kasi itong Zoom Freak five dito, four nine six six siya galing seven thousand. Mas malaki yung sale dito sa Capital kasi yung Nike Freak five dito, seven K down to four eight nine six. seven K down to four nine six six. So halos lahat ata ng Freak five, check natin. Ah, halos lahat ka ng Freak five, ganun. Ang dami rin colorway ng Freak five dito. four nine six six. Kung magkano yung sale ng K D sixteen. Ah, ganun din, five eight five six, galing eight four. So halos parehas din, ang daming sale dito. Hanap tayo ng naka fifty percent off sale. Itong Witness, LeBron Witness nila, galing five five down to three eight na lang. Ang bilis mag-sale na ito. Halos kakalabas lang na ito. G T Cut two naman dito mga broski, six three galing nine thousand. So okay na rin to. Sa five plus, mas okay sana. Pero pwede na rin yan. Ang daming colorway ng LeBron Witness dito. Yung K D three, three three na lang yung K D three, galing four seven ninety-five. Ang maganda dito sa Capital mga broski, makakapili kayo kasi magkakasama yung lifestyle shoes tsaka basketball shoes. five three down to three one. New Balance, marami rin sila dito. Ito six three. Women's ata to. Down to three seven na lang. Even sa Vans nila, yung slip-on nila na checkered, galing three nine nine eight down to one nine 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 na lang. Ito, Clyde All Pro Team, three four na lang siya. three four na lang to. three K plus pesos yung budget nyo na pang original basketball shoes. Meron kayong mabibili dito. And itong Court Rider, three four na lang, galing six nine fifty. Ito yung pinakamurang nakita ko sa Puma, three one one five na lang. So yung three thousand plus pesos na budget, may mabibili ka ng original na shoes dito. Itong Vans Slip-On, three four nine eight down to two six. Ito yung para sa akin na solid bilhin kasi nakasale. Itong Adidas Gazelle from five K down to three seven. And Adidas Campus, meron din sila dito. Tatlong colorway. So ito mustard, three seven na lang. Ganun din to, three seven, galing five K. three seven din tong blue. Hanap ako ng sale na Adidas Forum Low eh. five five down to four one. Kunin ba natin to? Yes.
Hiramin ko. Hotdog.
Hotdog. So, dalawa rin yung colorway ng Forum Low. Green and blue. Sobrang classic na ito. So five three down to three nine. Triple white din na Stan Smith. So three nine na lang din. Hindi lang mga shoes yung nakasale dito, pati yung mga apparels nila. Tulad na itong bucket hat na to. So galing one K down to eight hundred. So Nike yan. Marami pa. Pati yung mga cups nila yan.
Denver Nuggets, Phoenix, N B A teams meron. Ito, bihira mag-sale tong New Balance five fifty na to. Tignan nyo, seven seven ninety-five down to six two. Pwede, no? May triple block din. And marami pang New Balance. Ito sale din, no? five nine down to four seven. I'll ask nyo na lang din if available pa yung size nyo. Kasi for sure mga bros, lagi nyo tandaan, sa mga ganitong sale, nagkakatalo yan sa size kung ano available na meron. Kasi syempre may mga bumibili na rin, di natin maiwasan kasi nga best buy kasi naka-sale. Sa mga naghahanap ng budget meal na Air Force, marerecommend ko sa inyo to. Nike Court Vision Low. Tignan nyo, two eight ninety-five lang. Diba? Mukha na siyang Air Force. Ito malupit mga broski, Nike Precision six, ang paborito ng lahat. Sobrang mura na ng sapatos na to, tapos sinale pa. From three four ninety-five down to two thousand four hundred plus. Maganda na, mura pa, pinamura pa ulit. Ngayon mga broski, explain ko sa inyo ba't di ako kumukuha nito. May Kyrie Low five na kasi ako. Yung Kyrie Low five kasi, ang tingin ko doon, Precision six na. LeBron Next Gen, ang dami rin pala dito. So, from eight eight ninety-five down to six two. So that is it mga broski. Grabe rin yung sale dito sa Capital, dito sa S M Mega Mall. If you have comments and suggestions, comment down below. Kung may gusto kayong sapatos na bilhin ko para ma-review ko and mapakita ko sa inyo, comment down below din. Again, this is Kyle Yves. For more contents like this, don't forget to follow me. Peace! Bagong taon, bagong sapatos para sa'yo, broski. So ito nga palang sapatos na to, ibibigay natin sa active follower natin, sa active broski natin na naka-follow sa lahat ng social media accounts ko. Active meaning syempre nagla-like, nagko-comment, nagsishare, and nagtatag ng friends. Hindi ko na pala i-review tong sapatos na to. Gusto ko, broski, ikaw magre-review na ito. Thank you so much sa support nyo. Manifesting mga broski na sana mapadalas na yung pagbibigay ko ng sapatos. Peace!